Aries, maging alerto ka sa iyong mga ginagawa lalo na kung tungkol sa pera, dahil kung magbibigay na magiging mabait ay baka ikaw ay makakuha ng kalungkutan kaya maging maingat, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Taurus, umiwas ka muna sa pagbabuhat ng mabibigat para sa iyong kalusugan, at iwasan mo rin ang pagbibigay ng mga kaalaman sa mga kasama, kahit pa matagal ng kaibigan, para hindi ka makakuha ng ikakalungkot, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Gemini, kung magbibiyahe ka dapat ay may ugali kang masungit muna para makaiwas ka sa manggagacho, at umiwas ka sa pera, na pagbibigay o paggasta ng hindi naman kailangan, para makaiwas ka sa mga biglaang gastusan, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Cancer, huwag ka muna basta magtitiwala kagad ngayong araw, lalo na sa trabaho at sa mga kumare at kumpare, dahil baka makuhanan ka ng karunungan ng hindi mo nalalaman, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Leo, huwag kang magsalita na kahit alam mong nasa tama ka sa trabaho, o sa mga sinasabi, sa pamilya dahil mas mainam sa iyo ang maging matahimik ngayong araw, para maging masaya ka sa mga magagawa, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Virgo, laging mahaba ang iyong pasensya dapat ang maging ugali mo ngayong araw, dahil doon mo makukuha ang iyong mga swerte na magagawa, kung mabilis na maiinis o magagalit ay pwede magdala sa iyo ng kalungkutan, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Libra, maging mapanuri ka sa mga pwedeng makausap, at mga biglaang kakausap sa iyo, dahil tungkol sa maling relasyon ang ninanais, at huwag ka magpapahiram ng pera, dahil walang pag-asa na mabayaran ka, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Scorpio, mag-ingat ka sa mga biglaang makakausap, at hihingan ka kagad ng desisyon, baka ikaw ay masilat kahit maganda ang offer, mag-ingat ka ng husto, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan.
Sagittarius, maging mahaba ang iyong pasensya sa mga dapat na gagawin, at kakausapin dahil baka makapagbigay ka na information na hindi nila dapat na malaman, at umiwas ka sa biglaang pagbibiyahe, nang wala sa schedule mo para makaiwas ka sa gastos, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Capricorn, huwag ka muna maliligo ng matagal lalo na sa gabi, at umiwas ka rin muna sa dagat o ilog, at umiwas ka sa mga tao na mahilig magsalita ng kaiabangan para makaiwas ka mainis na pwedeng magdala sa iyo ng bad energy. Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Aquarius, mag-ingat ka sa mga bagong makakausap lalo na kung sa pera, at iwasan mo ring gumawa ng biglaang paggawa ng desisyon, at biglaang pagbibiyahe ngayong araw. Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Pisces, umiwas ka sa mga usapang may tuksuhan ng pagmamahalan, dahil sila ang pwedeng magdala sa iyo ng suliranin, at huwag ka rin makipagbiruan muna ngayong araw, para makaiwas kang magalit. Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan.